From yin and yang arises two sides. From land and sky emerges the divine.
Ito na mga bok. Puro na lang ako shell nito. <laughs> Ay nako. Puro shell, puro shell. Ayan o. Ay, ay, ay. Hmm. Puro shell. Pero ito mga bok meron na. Ay. May kalakihan na mga bok. Ano. Kahoy siya mga bok. Ah, yung labas niya kahoy mga bok. Pero alam niyo yung naging bato. So yung mga nakuha kong naunang mga kahoy mga bok, maliliit. Pero ito ngayon malaki na. Ayan o. Oh, yung lalaki. Siguro mga halos isang pulgada na to mga bok. Ayan. Malaki na mga bok. So confirmation ng ano, ng kulay green. Dalawa sila gumagamit nun eh. Na, sa trigrams saka sa ano, sa tawag nito, uh, sa trigrams saka four quadrant. Ito mga bok, ano, kahoy. Kahoy yung labas. Ayan o, may balat pa siya mga bok. Ayan o. Yung labas niya kahoy, pero yung loob wala na, semento, bato. Ayan, oh, may balat pa yan mga bok. Ayan o. Ayan. Medyo makinang din tong ano na hindi ko alam kung makikita to dito. Eh, sige nga. Parang hindi yata. Hindi yata nakikita. Ang daming kumikinang mga bok. Ano? Nakakasilaw kasi. Hindi ko alam kung nakikita to sa video. Kumikinang. Hindi ko alam kung anong ginawa nila nitong mga bok. Ito. Ayan. Kahoy. Ayan, daming kumikinang. Nakikita ba kaya to? Ano? Dito nga. Ang dami. Puro kumikinang mga bok. Maliliit na kumikinang. Hindi ko alam kung anong klaseng metal yan mga bok. Ang daming kumikinang.
Ito pa oh. Puro na lang ako shell nito. Puro shell. <laughs> Kalukuhan to. Puro na lang ako shell. Yan. Oh. Pero ano na lang to mga bok, wala na talaga yung literal na shell ano. Bali forma na lang to mga bok. Tapos putol-putol na, gawa ng nakahalo kasi to. Pati din to mga bok, ang dami kumikinang na maliliit. Sobrang dami. <laughs> Ayan o. Puro ano na lang to mga bok. Wala na. Pero ito malaki ng kahoy, ayan o. Mga nakuha ko noon mga maliliit, pero ito malaki na. Ito itim. Mahaba. So hindi ko alam kung gaano to kahaba mga bok, gawa ng naputol eh. Ayan. Mahaba. Malaki na. So parts ng wood, no. Meron na kulay itim. Ito pa. Yan, dami oh. Hmm? Kumikinang. Hmm. So lahat yan ganyan mga bok, pati yung mga shell na nakukuha ko ganyan. Nag-blurred pang buang. Ayan oh. Dami kumikinang. So lahat ng shell na nakukuha ko mga bok na wala nang ano, yung wala na talagang shell, forma na lang ng shell. Ganito din mga bok. Dami kumikinang. Katulad nito mga bok, ayan oh. Parang hindi yata nakikita. Ang dami din kumikinang to mga bok. So lahat ng formang shell, marami to, ayan. Ang daming kumikinang. Ayan. Puro ganito. Pero ito malaki ng kahoy. Ayan. Sobrang laki na. So mga nakukuha ko katulad nito mga bok, kahoy din yan eh. Ayan. Kahoy din yan. Pero maliit lang. Ayan oh. Sobrang liit. Di gaya nito. Ayan. Mas malaki pa sa tuturo ko. Parang kasing laki yata ng hilalaki ko. Ayan oh. Malaki na. Ayan. Kasing laki ng hilalaki ko. Ayan oh.
Puro na lang ako ganito mga bok. So hindi ko pa alam kung gaano to ka ano mga bok. Yung ano ko ngayon lampas bewang na, pero hindi pa rin abot eh. Wala pa rin. Hindi ko alam kung gaano to kalalim. Tapos ito, ito lang yung puro ganito lang yung nakukuha ko. Ah, ganyan. Ah, nakikita ba kaya to? Wala nang mga significant na ano. Ah, katulad nito. Mal-, mga maliliit na buhangin. Ayan, ay mal-, maliliit na bato. Ayan. Ayan, kasama yan, oh. Ayan, kahoy na naman. Mga shell na maliliit. Ang daming, ang daming ganito mga bok. Grabe. Puro maliliit. Iba yan malaki. So ito pa mga bok, oh, puti. Puti na shell. Pero shell lang talaga. Ayan. Metal. Wala na yata to. So ito mga bok, kulay green. Dark na. Ayan. Dark green, ibig sabihin yan, tatlo gumagamit. Isa sa four quadrant, isa sa eight trigrams, no? Ay, dalawa. Dalawa sa eight trigrams. Ito. Kulay green. Isa sa four quadrant. Dark green kasi ito eh. So, ibig sabihin, tubig na naman. Tubig na poison. Mga dark green. Ayan, o. Mga malit, maliliit nakahalo. Ito pa. Dalawa dark green din yan mga bok. Tubig pa rin. Poison. So, wala na yata. Ito mga ganito. Marami. Parang ano, mga kahoy na lang to. Ayan, kahoy.
Mga itim. Yan o. Kulay itim. Naka letter C. Yan, naka C ito mga bok. So alam niyo na kung ano ibig sabihin ano. Hindi na yan portal mga bok. Gemstone na yan. Imperial Regalia Code ng ano ni gemstone. Ito pa. Kahoy na maliit. So dito meron namang kahoy na maliit at malaki. Tapos yung sisi, isang maliit, isang malaki. No, mga bok. So parang may connection ba to mga bok? <laughs> No? Tapos ito yung shell na malalaki, dalawa. So dalawang sisi, maliit at malaki. Ito rin kahoy, sanga. Parte na lang to ng kahoy mga bok, mga sanga na lang yata to. Maliit at malaki din. Ah. Ayan. So parang may related to sila sa ano mga bok, ano? Sa chamber dito. Isang malaki, isang maliit. Dalawa din to eh. Magkahiwalay din to mga bok. So yung malaki, dito yun mga bok, yung malaki. Dito yung malaki. Yung maliit dito nakasiksik. Ayan o, kita nyo, flat. Ayan. Mm. And flat yung area na to mga bok. Ayan. Dito nakasiksik yung maliit. So yung malaki, dito yung malaki. Nata nataon ba kaya mga bok? Kasi yung malaking butas dito, yung kasya yung kamao ko. Dito yun eh. Tapos dyan yung maliit na butas. No. Parang dito banda yata. Yung maliit na butas kasi nakaganyan yan eh. So dito siya banda sa ano, sa ibaba ng maliit na butas, yung maliit na kahoy naman. Tapos yung shell na malaki, pati yung sisi dito yon. Ah, dito. Dito banda. Yan. So dito ko nakuha yan mga bok. Tapos yung kahoy malaki dito. Dito banda. Malaking kahoy. Tapos yung maliit dito. So lampas ng isang dangkal mga bok yung layo. Yung layo ng dalawang kahoy. Yan. So yun na nga. Related to sila mga bok. Ibig sabihin nga nito, may dalawang chamber ano. Yan. Mahaba to. Tapos matubig yung chamber. Kulay itim. Kulay itim kasing ginamit eh. Yan, ito pa mga bok. Oh.
Ayan sila. Yan yung kahoy. Malaki, ito maliit. So ito naman sig yung ito naman mga bok, kaputol niya to. Magkaputol yan. Ito tsaka yan. Ayan o. Isang kahoy. Ito magkasama. Ito magkahi ito ang ikahiwalay niya. Mas maliit pa nga sa hililiit ko. Yan, malaki. So yung sisi maliit at malaki. Itong kahoy, parte ng kahoy, sanga na yata to, no? Maliit at malaki din. So may pahiwatig na. Pero hindi pa yan lalim mga bok. Hmm. Hindi yan nagpapahiwatig ng lalim. So iba ang pinapahiwatig nito, no? Lagayan. Yung pinaglagyan nila. Isang maliit, isang malaki. Tapos matubig. Kasi yung itong kulay na to itim. Dami talagang kumikinang. Makinang tong ano na to. Hindi ko alam kung anong nilagay nila nito mga bok. Kahoy siya sa labas pero yung loob semento. No? Fossilized. Yan na naman mga bok, oh, maliit. So ito naman mga bok, hindi siya nakahiwalay. Katulad nung sa dalawa. No? Ito talagang hinalo lang siya sa masa. Hindi katulad nung dalawa na may nakakoncave talaga dun sa ano niya, parang bahayan. Ito wala. Ganyan lang talaga siya. Tapos ito, isa tinik, isang tinik. Hindi ko alam kung anong tinik to mga bok. Ayan o. Mahaba. So kasing hugis ng minarka nila doon sa ano, ah, minarka nila doon sa sisi. Ang dami din kumikinang. So mahigit to isang isa't kalahating dangkal to, ay isang kat mahigit to isang ano mga bok, isang pulgada.
So ito naman, hindi siya naka ano mga bok. Ah, yung wala siyang bahayan. Oh. Wala siyang ginawang bahay doon sa ano. Hindi katulad ng mga ano dito. So, itong ano na to, asan na ba yung mga bahay nila? Wala na yata. Uh, wala na. Hindi ko na mahanap saan na yun. Ay, ah, parang ganito mga bok, oh. Hindi gaya niyan. May ano siya. May talagang may bahay talaga siya. Ayan oh. Parang bahay-bahay niya. Ito kasi mga bok, wala. Rekta lang to. Tapos kasabay nito, uy, naputol. <laughs> Umiksi na tuloy. Yan. Parang hindi ko alam kung anong part ito ng ano, ng shell. Parang sungay yata. Yung saang, saang ba yun? Pero parang hindi. Parang saang yung ano. Ayan. Naputol na kasi. Ayan. So, yun yun. Puro ganito pa lang. Hindi ko alam kung gaano kalalim to.